Imbitahin ko po sana si Jean na manood ng concert sa plaza.
Hindi pwede!
Namiss na rin kita, Vince. Sana okay ka na.
Ma'am Sharon, bakit parang kanina ka pa may hinahanap?
Malay mo, nandito rin si Billy. Isang milyon yun! Hi! Hi!
Babalik si Vince?
Excited ka na rin?
Wala rin naman akong balak panoorin yung concert na yun eh.
Sure!
Huwag ka mag-alala. Pinapangako ko sa'yo, gagawa ko ng paraan para magkita ulit kayo ng idol mo.
May take two ang concert ni Vince.
Oo. At sa school pa, ha?
Eh, walang problema yon. Gawin mo, parang concert siya, pag pumasok sa school.
Oo nga naman. Ganun nga lang naman kasimple yun. Bakit hindi ko gawin?
Ano yan? O kuya, bakit mo pinaliligpit yung mga pictures ni Billy?
Hindi ko na kailangan ng mga yun.
Hindi mo na ba mahal si Billy?
Kasi sabi niya, walang iwanan.
Mukhang nakakarami ka na, Vince, ah. Ano ba to? Problema ba to sa career? Hindi. Sa babae.
Paano kung may isang babae na nangako sa'yo na walang iwanan? Pagkatapos, bigla na lang siyang mawawala.
Teka lang. Yung singing sweetheart mo ba ang tinutukoy mo dito? Hindi ba patay na yun?
Para kung hindi.
Ano ibig mo sabihin? Buhay pa siya?
Well, ipagpalagay na natin hindi. Di ba sasama ang loob mo? Nabalita pang muntik na ako magpakamatay. Wala man lang siyang effort na makontak ko. Para siguraduhin na, na okay ako. Minahal ko pa naman siya.
Alam, Vince, tama na yan. Nakakarami ka na eh.
Shh. Ay.
Pakiassist na si Vince muna. Halika.
Jean. <laughs>
Matulog ka
Oh, <laughs> ano, kaya niyo pa?
Mag-break muna kayo, mga bagets.
Ate Jean, banana cue ulit?
Mm. <laughs> Sige, mamaya. Magbabanana cue tayo.
Lando, okay ba yung kanta namin?
Ayos! Eh, mas ayos kung papahinga muna kayo. Dali! Okay ka lang?
Oh?
Pasensya ka na, may mga medyo hindi pa marunong kumanta yung mga kapatid ko eh.
<laughs> Hindi.
Eh, ba't para yata wala ka sa mood?
Hindi, baka ano lang. Pagod lang.
Pagod. Baka si Vince. Hmm? Sumunod na concert, no?
Ayoko.
Sige na, gagawa ko ng paraan.
Ayoko.
Kaya ko yun.
Ayoko nga.
Eh, akala ko ba idol mo yun?
Oo. Pero para ano pa? Para ma matrouble ako dun kay Diana? Eh, wag na lang. Sige, punta ko muna sila.
Eh, alam ko naman kung gaano ka-importante kay Jean na makita yung idol niya eh. Ah. Kaya dapat magawa ko ng paraan yan.
Hindi lang, tol. Paano mo dadalhin si Jean sa dressing room ni Vince?
Eh, para saan pa yung pagiging janitor ko sa eskwelahan yun?
Naisip ko na.
Ate, baka hindi ka na makatulog niyan, ha? Wala nang mangyari sa kakaisip mo, eh. Puro mukmuk na lang ang atupagin mo.
Toyang, may aalis mo ba sa akin kung mag-aalala ako kay Aubrey?
Ah, ate, ang ibig sabihin, baka Billy.
Oo nga, kay, kay Billy.
Hanggang ngayon ba, ate? Iniisip pa rin si Aubrey? Eh, matagal nang patay yung bata, eh. Alam ko naman na yung pagmamahal mo sa bunso mong anak, di mawawala yun, pero lumaki na siya sa tahimik. Tayo na lang hindi.
Balik mo yung mic! Ano ka ba? Ikaw ah! Lagyan mo. Kulit mo! Ang kulit mo! Bang! Asan na ba? Perfect! It's perfect! Perfect.
That's great. Eh, alam na ba ni Vince na kaback to back niya sa concert bukas?
Surprise ko yan sa kanya.
Great! Feeling mo ba matutuwa siya?
Hello? Feeling mo hindi? Oo naman, matutuwa siya, for sure. Alam mo, feel na feel ko talaga na type niya ako. Alam mo, feel na feel ko na ako ang dream girl niya.
Huwag ka na malungkot. Hayaan mo bukas. May meet mo na yung idol mo.
Crush mo pala si Diana, ha? Well, hindi naman talaga kita mapipigilan na magkagusto sa iba. Kasi nga naman, bigla akong naglaho. Masama pa nito, siguradong galit na galit na sa amin ng mami mo. Sorry, Vince. Kailangan kong piliin ang pamilya ko. Kaya ako iniiwasan na magkita tayo muli. Pero paano nga kaya, no? Kung magkita tayong muli?
Kung magkikita tayong muli, relax ka lang. Madali akong kausap, di ako mapaghanap. Kung magkikita tayong muli, hayaan mo, di kita ibubuko.
Sino mang kasama mo, minahal mo ko noon, may pangakong kailanman, at minahal rin kita noon, ngunit iyong napabayaan. At ngayong tapos na tayo, ang iyong sinasabi, kaya't huwag kang mangangamba. Di na ako aasa, magkita man tayong muli.
Thanks. Lando, ko pala yan.
Ano sabi mo kanina?
Ha? Wala.
Beans? Ikaw ah, na, nanaginip ka ng gising ah. Eh, <laughs> huwag ka mag-alala.
Hindi, no?
Eh, matutupad yung panaginip mo.
Ano?
Wala, um, sekreto ko na yun.